Hello mga tol, ito nga po pala yung third day ng MCGI Cares Dental Clinic and Optical dito sa Rosario, Pasig City. Kaya naman humabol po tayo at eto may kasama po palang libreng gupit. At pagsilip po natin, wow, marami pa rin po pala nakapila. At eto syempre, pila po na tayo ng form. At meron tayong mga nakita dito mga subscribers na kailangan makapag-shoutout yan. Shoutout daw sa kanyang jowa. At eto po ang atin po mga kasama sa UNTV para kumuha po ng blood pressure o yung tinatawag po nating check ng may chine-check po sila dyan. Ayan, shoutout din daw po sila. At syempre may pagkain habang nakapila. Kaya naman napakasarap talaga dito sa MCGI. Libreng salamin at dental, ano po. Ayan ang mga nakapila. At ito yung nakapag-avail ng salamin. At ito pa po, ayan, oh, pinapalakad-lakad pa si Kuya. At ito, ako na po ang kasunod ni ate. Kaya naman po, eto na. Ayan, sinukatan na po tayo dyan. At talagang swak na swak naman po ang 100 na po ang nakalagay dyan. Yung ating 1.00, yung ating salamin.
Ang ating salamin.
Salamat po sa Diyos.